Palyado siya pag binigyan ng gas. Pero may minor naman siya. Ano kayang problema nito? Uh, suspitsa ko eh, baka injector. Tingnan natin. Bago tayo pumunta sa injector, i-check muna natin itong uh, fuel pump. Baka nandito lang ang problema. Mukhang ito ang problema. Mahin, sobrang hina ang pump. Tanggalin natin. Tingnan natin kung anong dahilan. Linisin muna natin para hindi papasok yung mga dumi sa tangke. Balutin natin itong connector. Baka mapasukan ng dumi. Tandaan ang connection sa wiring. Picturean para hindi malilito.
Tanggalin na muna natin itong motor at saka fuel filter. Parang sobrang dumi na itong fuel filter. Mukhang ito ang dahilan. Hindi natin diretsong magpalit ng pump. Ang fuel filter muna ang ating papalitan. Baka ito ang dahilan. Magkaiba sila pero pwede na ito. Basta kasya lang ang port. Okay na ito. Ibalik na natin para mat-testing. Ito na, nabalik na natin. Testing na tayo. Tingnan natin kung malakas na ba ang pressure ng gasolina. Ayun, sobrang lakas na. Malakas na ang pressure. Yung fuel filter lang pala ang dahilan. Ibalik na natin para maka-testing tayo.
Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana makasubscribe na kayo sa aking channel para makagawa pa tayo ng maraming video. Salamat.